Ayan, makikita nyo na. Uh, ayan, yung mga land transport, uh, transportation and traffic code. So, blowbagets. Ano ba ang blowbagets? Mangilan-ngilan lang kasi talaga yung nakakaalam kung ano ba yan. Ay, check ko yung license. Okay, so good morning, good morning guys. Daily grind na naman tayo. And ayun, akala ko nakalimutan ko yung lisensya ko. Baka kasi mamaya eh may L T O sa bypass. Mahirap na kapag napara ng L T O or nahuli ng L T O tapos hindi ko dala yung license ko, nakalimutan sa bahay. Kung mahirap yung ganong situation na naiwan yung license kahit lisensyado naman tayo magmaneho, how much more doon sa mga wala pang driver's license dyan, diba? Ang pagse-secure ng driver's license ngayon, eh, hindi na kagaya dati nung nag-secure ako. So, pag magse-secure ka ng driver's license ngayon, eh, medyo marami-rami ng proseso. So, unang-una sa mga process ng pagse-secure ng driver's license, eh, kailangan mong mag-enroll sa isang driving school. So, ano ba yung i-enroll mo doon sa driving school na yon? So, mag-e-enroll ka for T D C or the Theoretical Driving Course. So, doon, uh, fifteen hours session. Ah, tama, fifteen hours ata yun. fifteen hours na T D C. Ano-ano ba yung nandun sa theoretical driving course? Bakit fifteen hours? So, dyan po papasok yung mga lectures or lessons with regards to road safety, road signages, mga ganun. Then, right after that, uh, pag halimbawang nakompleto mo na yung, yung T D C, bibigyan ka ng certificate ng driving school. So, yung certificate na yun, isa yun sa requirements para sa pagse-secure mo ng iyong student permit or the student license. So, ayun, uh, kapag meron na pong or nakapag-secure ka na ng iyong student permit, so maghihintay ka po or maghihintay tayo ng thirty-two days bago natin mai-renew yung ating student permit or yung ating student license into non-professional driver's license. So habang naghihintay tayo dun sa thirty-two days na yun, eh pwede na po tayo magpa-enroll sa P D C or the Practical Driving Course. So it's your choice kung ano ba yung i-drive mo sa actual, depende sa paggagamitan ng iyong driver's license. Kung gusto mong two wheels, so ito, mga motor, meron yan. Three wheels, so tricycles or yung mga trikes. And four wheels, pag sa four wheels naman, either manual or matic. Mga ganun. So, nakadepende yan sa'yo kung saan mo i-apply o saan mo gagamitin yung iyong driver's license. Pwede ka na mag-practical driving course or the P D C. Then, dun sa eight hours na practical driving course, may naging student sila Missus before. So, tinanong niya sila Missus Tinanong niya sila Missus kung doon ba sa eight hours na practical driving, eh, matututo na daw ba siyang mag-drive? Then, ang sagot naman nila Missus is, opo ma'am, matututo na po kayo doon. And ayun na nga, uh, nagkaroon ata ng special request itong student nila na if in case daw na hindi pa siya natuto doon sa eight hours na practical driving course, eh, magdadagdag na lang daw siya. O, magdadagdag ulit siya ng oras para talagang matutunan niya. And ayun na nga, uh, nag-practical na yung student nila na yon. Then, after that eight hours na P D C or the practical driving course, Tinanong ulit, uh, siya ni Missus kung okay na ba siya, kung magdadagdag pa ba ulit. Ang sagot nung student nila is, hindi na po ako magdadagdag ng oras, ma'am. Okay na po ako, natuto na ako. <laughs> Di ba? So, dun mo makikita yung galing ng mga driving instructors nila. Di ba? So, mag-aalangan at mag-aalangan talaga yung ibang mga student eh, kung sa eight hours lang, matututo na ba ako dun? So, yun po, nakadepende po yun sa mga driving instructors ng mga driving schools na inyo pong pagpapa-enrollan. So, pag natapos mo na yung P D C, then dumating na tayo sa ika thirty-second day ng inyong mga student license, pwede nyo na po siyang i-renew into non-professional driver's license.
Oh my God! Wow!
So, ayun, tanan, congrats! <laughs> Pag na-renew nyo na po siya sa non-professional driver's license, eh, welcome to the club. <laughs> Welcome to the open road, di ba? Uh, andito na po tayo ngayon sa Barangay Cabulay. So, daily grind, papasok sa trabaho, pero bago ako pumasok sa trabaho, eh, ihahatid ko muna si Missus doon sa kanyang trabaho. So, si Missus po, ah, nagwo-work siya sa Mizrach Driving School. So, located po yun sa Villasis, Santiago City sa Four Lanes. So, sa mga nagplaplano o nagbabalak na kumuha ng kanilang mga driver's license, eh, huwag po kayong mahihiya na i-message or i-chat ang official Facebook page ng Mizrach Driving School para sa inyong mga katanungan o sa mga, ano nga, sa mga inquiries ninyo patungkol sa mga proseso on how to secure your driver's license. And at the same time, nagbibigay rin po sila ng assistance sa pagre-renew ng iyong driver's license. Let's say, Uh, nakasecure ka na ng iyong non-professional or professional driver's license and maglalapse na ito or mag-expire na, kailangan ng i-renew. So, ayun, wag rin po kayo mahihiyang magtanong, mag-chat sa kanila. Nagpro-provide po sila ng assistance when it comes to the renewal process ng mga driver's licenses. Also, nagpro-provide din sila ng assistance kung halimbawa na magpapadagdag ka ng code or restriction, restriction code sa inyo-inyong mga driver's licenses. So, ayun, Mizrach Driving School. So, eto, N L E X area na naman po tayo. <laughs> Time check, it's already seven twenty-three. That time check is brought to you by Mizrach Driving School, your key to safe driving. Okay, Barangay Ambalatungan na po tayo. Sarap talaga magpatakbo sa N L E X eh, no? <laughs> N L E X. So, malapit-lapit na po tayo sa four lanes. Ilang kembot na lang. At nandun na tayo. Okay, ayan si Janwin. Okay, touchdown na tayo. Dito na tayo sa Mizrach Driving School. Ayan, makikita nyo na. Uh, ayan, yung mga land transport, uh, transportation and traffic code. So, blowbagets. Ano ba ang blowbagets? Mangilan-ngilan lang kasi talaga yung nakakaalam kung ano ba yan. So, blowbagets, so, ayan na, sabi niya, make sure to check this before hitting the road. So, mapasasakyan man yan o motor, So, it applies. So, blowbagets, ibig sabihin po niyan is yung brakes, lights, oil, water, battery, air, gas, engine, tires, and most especially is yourself. So, yan yung mga kailangan nating i-check bago po tayo lumarga o bago tayo pumasok sa kalsada. Okay, blowbagets. So, yan mga yan, uh, mapapag-aralan nyo po yan sa kanilang T D C or the Theoretical Driving Course ng Mizrach Driving School. Opa, oh, ito. Kung makikita nyo, meron tayong hand-over-hand steering method. So, ito sa P D C na ito. So, yung positioning ng mga kamay. So, yung iba, nine o'clock, three o'clock. So, mga ganun ba? Then, meron din tayong hand-to-hand naman na steering method. So, ayan. Nale-check natin yung kanilang maneuvering site. So, ito yung sinasabi ko pala, itong motor. So, kung two wheels ang i-drive nyo, so yung two wheels natin, may category yon. So, meron tayong tinatawag na manual, then meron tayong matic. So, ito, ito po yung ginagamit. So, M I U I one two five o yung mga M three kung tawagin. Yan po yung ginagamit pag ang gusto nyong i-drive is two wheels na automatic. So, yung manual nila, ah, nasan? Baka ipinarada sa likod siguro, <laughs> kaya pina-maintenance pa. <laughs> So, ayan, kung makikita nyo po, ah, yan yung, or dito, yung kanilang maneuvering site hanggang doon. Ikutan natin saglit. So, ayan, yung kanilang maneuvering site. So, kung makikita nyo po, merong, meron tayong rampa. So, ayan, yung mga road signages. So, dito, yung mga, yung parking spaces para matrain kayo kung paano mag-park ng, uh, for example, ang i-drive nyo is four wheels. So, ayan, uh, check natin yung ibang mga nakasulat. So, ito, reverse parking ito eh. Ah, tama, reverse parking. Then yung isa, yung mga, yung drawing doon is yun naman yung parallel parking. Okay, so, ayun. Marami-rami pa akong hindi na-explain or naibigay na information siguro <laughs> sa inyo. So, kaya ayun nga, gaya nga ng sinabi ko kanina, huwag kayong mahihiyang magtanong or mag-chat sa kanilang official Facebook page. So, i-search nyo lang yan, uh, Mizrach Driving School. Then, chat nyo sila, uh, para sa mga karagdagang katanungan.
O uh, verification sana kung may mga gusto kayong i-verify na hindi ko nabanggit dito sa vlog na to. <laughs> Okay, tara na. Papasok na ako sa trabaho. So, ayan po, uh, Mizrach Driving School. Located po siya dito sa Four Lanes, Santiago City.